Samantala, tatlo ang listahan ni Janet Lim Napoles sa mga opisyal ng gobyerno na sangkot umano sa pork barrel scam. Ayon mismo yan kay Pangulong Noynoy Aquino. Narito report ni Ruth Cabal.
Hindi lang isa o dalawa kundi tatlo ang listahan umano na alam ni Pangulong Noynoy Aquino na inilabas daw ni Janet Napoles kaugnay sa mga pangalan ng mga taong sangkot sa pork barrel scam. Natanong kasi ang Pangulo tungkol sa issue kagabi pagkatapos niyang dumalo sa ASEAN Summit dito sa Myanmar. Ayon sa Pangulo, dalawang listahan ang physically nakita niya. Ang una, pinadala daw ni Napoles sa kanya. Hindi na niya matandaan kailan pa pero pinasa niya raw ito kay Justice Secretary Leila de Lima. Ang pangalawang listahan ang ginawa ni Napoles sa harap ni De Lima. At pangatlo, ang listahan daw na na kay Secretary Ping Lacson. Ayon sa Pangulo, iba-iba raw ang mga pangalan sa tatlong listahan. Iba-iba rin ang bilang ng mga taong sangkot. Mayroong mga kaalyado niya sa politika, merong hindi. Gusto niya nga raw malaman bakit iba-iba ang listahan na galing naman sa isang testigo lang. Pero ayaw na raw niya munang makausap si Napoles.
Ano ba talaga, ate? <laughs> Yeah. Hindi kasi you're not talking 1 peso or 2 pesos here, eh, di ba? You're talking about millions in transactions allegedly. And how can you keep on changing who your co-conspirators were?
Nagtataka raw ang Pangulo dahil milyon-milyong piso ang mga transaksyon pero pabago-bago ang mga co-conspirators o mga kasabwat ni Napoles. Suspetsa ng Pangulo sa pagkakaroon ng iba-ibang listahan, layo nitong guluhin o lituhin ang kaso sa halip na mailabas ang katotohanan tungkol dito.
I was really taken aback by that changing of numbers. That seems to be such a very principal and material fact. Eh, baka naman follow up doon, will I ask her why she changed? And I don't want to talk to her. <laughs> She can talk to the people who will be in a position to evaluate her evidence. And that means primarily lawyers.
Mula sa Myanmar, Ruth Cabal, GMA News.